Pwede rin natin to ibigay sa mga tricycle driver. Hindi lang yung mga tri, ma, hindi lang yung mga delivery rider. Pwede rin sa mga tricycle driver o mga naka four wheel. Bigyan natin to. Ito, meron ako nakita. Idol! Oh. Free lang yan. Free lang yan. Extra joss. Marami yan, oh. Nandito pa, oh. Oh, ito. Ibigay ko sa iba. Saan deliver mo? Ah, lapit lang. Ingat ha. Okay, oh. Ayun, may nabigyan na natin, may meron na tayo nabigyan na delivery rider. Hindi ko lang papakita yung ano, yung video sa kanya. Naka ano siya, naka Tubo, Tubo Express. Tapos ito meron pa. Meron pa, may bibigyan pa tayo. Idol, oh. Extra joss. Free lang, free. Bigay mo na sa iba. Sige na, free lang. Salamat. Ingat, ingat. Marami ako niyan eh. Hindi ko kaya ubusin. Ayun mga idol, uh, tatlong box na extra juice. Ayun oh. May kasamang sticker nasa loob. Pamimigay natin to sa mga riders. Let's go, let's go. Uh, good morning mga idol. Nandito ngayon ako sa tricycle. Bibiyahe ako ngayon. Ngayon mga idol, magbibigay ako ng extra juice. Ayan o. Tatlong box. Tapos lalagyan ko siya ng sticker. Yan. Bibigay natin to sa mga delivery rider. Katulad ng Angkas, Lalamove, mga ganyan. Libre ko lang to ibibigay para masuportahan tayo ng mga driver or mga Angkas delivery rider. Ayun, dito ko lang ilalagay yung sticker ko. Let's go. Ano to? Ah, uh, tatlong piraso to. Ayun o. Yung laman nito siguro may mga nasa ano, nasa sampu.
Ito yung laman niya eh. Ito yung isang box na buksan, nabuksan ko na. Walo. Walo yung laman nito. Sana magustuhan ng mga delivery rider sa angkas. Kaya ito. Ito yung isa nasa labas. Nakadikit. Mamimigay na natin ito. Let's go. Ito mga idol, tricycle driver, bibigyan natin. Kaya gusto mo?
Ah, ano yan?
Gusto mo to? Extra joss, libre lang. Yan na.
Extra juice?
Ah, extra joss yan.
Promo ba to?
Ha?
Nagpo-promo ka ganito?
Hindi. Marami ako niyan eh, hindi ko maubos eh.
Ang pag ganun ba to?
<laughs> Ay si kuya.
Eh, eh, pre, salamat.
Sige kuya, salamat ha. Ingat. Pero pa si kuya eh.